Hello guys, so ito, follow up na natin. So sabi ko nga, tatapusin ko muna. So ayan, natapos na natin kung nakikita nyo. Pantay na siya, malinis na. Punasan ko na. So itong parte medyo napudpud, lalagyan na lang natin ng lupa. So samahan nyo ako, budbudan natin ng lupa itong ano natin. Natin dito. So ayan, binudbudan na natin. So meron pa tayo konting lalagyan doon. Tapos gagawin ko rito, mamaya na lang natin ito didiligan kasi lilipat ko muna yung mga halaman natin doon na ano, kailangan natin kasi kung nakikita nyo guys, ayan o, nag-inda na naman sila. So kaya lang yan medyo sumigla dahil nga pinasaganaan ko kagahapon. Pero ito yun, tingnan nyo, lantutay na, halos mamamatay na yan. Kung ngayon pa lang ako darating yan, yung buong maghapon yan kagahapon, baka mag-umpisa na mategi yan. So ayun, tapusin ko lang to tapos maglilipat ako nun. Mamaya, hiwalay naman natin na video pagka naando na sa kabila, naglilipat na ako kasi medyo malayo yung ikot pag ganun, pa U-turn.
So wala naman tayong karmatilya, mano-mano natin yan, halos isa-isa. So madami yan, so mga 100 plus mahigit yan. So medyo nakakapagod man. <laughs> Kailangan, so para hindi masayang naman itong mga ano. So hanggang dito na lang muna to guys. So maraming salamat sa panonood. Thank you for watching.